Una-una yung tubig, ang hirap ano. Eto, eto, eto. Ah, ito na yung tataniman.
Opo, ayan.
Ah, kailangan dito medyo bubusugin natin ng tubig yung ating pagtataniman dito.
Dito, tapos doon. Oh,
Para, oo.
ito po, ganyan.
Kasi ito medyo tigang ito ng kuwan eh, tubig eh.
Oo.
Dahil yung lupa niya para may kuha siya na matigas eh.
Eh, i
Oo, basta't ma- mabusog siya ng tubig, kahit ikuha nyo siya, ihukay nyo dyan.
hindi na namin siya ihuhukay sa ganito, kakasya pala.
Oo, kakasya pa siya rito.
Kakasya. Tapos dad
Kahit dito, kahit dito nyo pala siya ihukay eh, pwede.
dadagdagan na lang namin siya sa
Dadagdagan nyo lang po siya ng lupa. Basta't magkaroon lang kayo na talaga ng pagdidi, pagdidiligan niya para hindi siya makakagat.
under process pala.
Process pa. Bali, ito, <clears throat> ano bang papaya po yan?
Kagaya niyan, nag-test, ah, Red Lady.
Ah, Red Lady. Oo.
Nag, lahat, ano pa eh, lahat trial.
At puro try po muna yung kanya.
Mm, lahat.
Lahat po yan, puro ganito, drip irrigation.
Opo.
Oo. Magkano ba ngayon isang ganito?
Ano to eh, seven hundred isang ninety meters.
Ang isang rolyo?
Opo.
Mm, marami rin, no? Ah, kumbaga ito sa isang balon po pinagkukuhanan.
Mm.
Paano ginagawa? Gumagamit din ba ng pump?
Mm, lalagay, ano pa naman eh, ayun pa yung tangke ko, kulang pa nga ng isa eh. Tapos ilalagay ko roon.
Oh. Ah, pati yung kuha na yun, yung kulay puti na siya.
Mm. Hindi ko pa na ilalagay yung tangke.
Ayun.
Pero mamaya nakataas na yan.
Mm. Itong mangga po na ito, ano po bang kuha siya? Puro kinalabaw.
Opo.
Ano ba, pina-spray niyo po ba yan or kusa na siya?
Kami na rin.
Ah, kayo na rin nag-spray niyan?
Kami na rin. Kaso hindi nga lang siya nag...
Hindi siya nasira po ba ng ulan?
Hindi naman siya nasira ng ulan. Hindi lang siya lahat nagtuloy.
Nagbulaklak?
Um,
Ah, kasi yan ang mahirap sa mangga, magpapatuloy.
hindi lang siya lahat nagbulaklak.
Oo, kaya alam mo sa karaniwan.
Eh yung kabila, ayun dyan sa kabila,
Mm. Nasira rin po yung kanyang kuwan.
hindi siya nagbulaklak.
Ah, hindi nagbulaklak ang unang bes.
Mm.
Oo.
Hindi siya nagbulaklak.
Eh, dapat pala talaga, eh, kumisa kasi sa mangga talaga dyan sa palaran.
Mm.
Meron silang nilalagay dyan na pampabulaklak, potassium.
Eh, mm. Ang ano,
Kahit po potassium ilagay nyo, di rin nagbulaklak.
yun, inispray namin ng potassium nitrate.
Potassium. Oo, nagbulaklak naman.
Yan, yun, nagbulaklak siya, pero hindi siya ganun karami.
Yung iba, hindi lahat. Oo.
Hindi siya ganun ka ano.
Hmm.
Halimbawa sir, ah, yan ba may pabaon na siyang kasama or kung ano? Kasi yun na.
Opo, ya, yung kuwan po na yon, yung hukayin po natin. Aba, punta tayo rito. Para at least alam niyo po yung dito, dito mismo.
Ito po yung hukay na gagawin natin. Malaki ng konti rito.
Ano ba sukat niyan? Diyes, otso?
Oo, siguro. Para sila laki ito ng kuwan, ay pintura na four liters eh.
Mm.
Tapos, mag-a-additional lang tayo ng konting lalim. Kasi magpapabaon po tayo ng ating organic eh.
Hindi kasi medyo yung plat ko medyo ganito eh. Pero hindi naman siya kalaparan.
Mm-hmm.
Mga, mga, mga ganito lang.
Mm.
Mga ganito yung plat.
Ah, ganyan.
Mm. Tapos,
Ah, kumbaga, hindi po siya medyo isasagad. Ah, kasi para di siya matubig.
oo.
Pwede rin naman.
Mm.
Kahit na hanggang dito yung nakakuan dito, tatabunan nyo lang ng konti ng tubig.
Ilulubog ko, ilulubog ko yung kalahati, o kalahati.
O, dito. Oo.
Tapos yung plat, medyo ibababa ko lang din na gano'n.
Ah, sige, sige po.
Na, nakaano pa lang naman siya eh, naka,
Hmm, basta't nakakuan po siya para maiwasan natin sa tagulan.
oo.
Uh, mababad sa tubig. Basta po yung ilalim niya, yun po, lalagyan natin siya ng uh, tatlo, tatlong kutsara.
Kasi po hindi pa rin namin siya, ano ba yun, sure na kung paano yung magiging kalagayan niya ngayong, ngayong tag-ulan.
Kung magiging yung kuwan ng tubig. Um, tag-ulan. Oo.
Kaya sinisecure din namin na medyo, medyo mataas siya.
Tama po yun. Para hindi siya yung lapat na lapat sa lupa.
Oo.
Oo. Pwede yun. Paumbukin nyo lang siya ng konti kapag ka sasapit tayo tag-ulan.
Mm.
Pero pagka, pag haba, matatanim na po natin ngayon, tag, uh, tag-init pa, ikuha nyo muna po siya.
Alam, ano po ba to? Ah, kailangan ko pa siyang patubigan hangga't hindi ko siya naitatanim or
Ah, pwede po. Halimbawa, ah, kung uh, habang pong hindi pa siya naitatanim, makikita nyo naman pagkakuha siya para medyo kumukulot po yung dahon niya, didiligan po natin.
kasi medyo tuyo yung iba eh.
At pagdidilig naman niya, minsan ikatlong araw, sa ikalawang araw, depende po sa kawan.
Mm. Kagaya po nito, bukas pwede ko siyang diligan or
Oo. Pwede, pwede po. Bukas na po ninyo diligan. Pero yan naman ay basa pa, kahit sa makalawa na.
pwede.
Para po siya kuwan. Tingnan nyo lang po muna po yung iba dyan ng mga tuyo ang lupa. Kasi kung minsan mayroong nababaktawan ng pagdidilig, yun, pwede nyo po siyang diligan.
Mm.
Uh, ang titingnan nyo po rito, yung kuwan, yung kalamandrin sinasabi natin. Dito tumutubo yon. Diyan sa baba.
Ito, hindi ba ito?
Ay, hindi. Kalamansi pa ito. Dito yon sa baba yan.
Mm.
Ay pa, gaya ito. Ito, ito yung ibaba niya mismo, yan ang tutubo dyan.
Ayun. Mm, ayun.
Yan yun. Siklatin nyo lang po siya.
Mm.
Ayan, no? Kuwan yan eh.
Magkaiba nga.
Mm-mm. Tapos, tingnan nyo po yung ilalim. Kung siya po ay matinik.
Ito, hindi ano.
O, yan. Hindi, bulaklak siya meron eh. Basta tatandaan nyo po, pagka meron pong bulaklak siya, eh, kalamansi siya. Pero pagka yung mahaba tinik at walang bulaklak, iba ang dahon niya, yun ang kalamandarin.
Mm. Yung
Mahaba tinik yun.
diretso lang.
O, diretso.
Ayun. Ito. Ito hindi.
Ah, hindi, kalamansi po yan, kalamansi.
Uh, kalmansi din.
Minsan naman yan, madalang lang naman tumubo yan. Hmm, kaya lang minsan pagka hindi mo napansin,
Ito. Ito, di ba?
mm, ay, kalamansi pa yan.
Ito. Ito.
Ah, sa naman. Tignan natin.
Uh, malito dahon, kalamansi pa yan. Basta po ang kuha niya, palatandaan. Ito, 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 ito. Yan. Sandali, kalamansi ito. Ah, kalamansi. Basta't yung kuha niya, yung berdeng-berde dahon nun. Ito, ito, ito. Yan. Hmm.
Mm.
Okay. Amuyin niyo po yung dahon niya tsaka nung mismong kalamansi. Para mapamilyar kayo.
Mm, matapang amoy nito.
Okay, kumuha kayo rito sa kalamansi. Pumigtas kayo. Amuyin niyo yung dahon niya. Hmm.
Mm.
Mas kuha niyan, mas uh, matapang ito.
Light. Matapang ang ano nito, matapang ang amoy nito.
Oo. Kaya, kaya doon mo sa amoy pa lang makikilala niyo kung kalamanda rin o hindi.
Pag nag-aalangan.
Oh, lalo na pagka lumaki na yan. Pag lumaki na yan, kumakapal po yung dahon niya tsaka yung lumalapad.
Mm.
Tapos, yung lahat ng katabi niya may bunga. Tapos, siya wala siyang bunga. O, yun ang kinukuha na niya ngayon yung sustansya ng kalamansi. Pero yung ganito, nagbubulaklak siya. Ito yung sinasabi ko po sa inyo, na hindi na po ninyo kailangan tanggalin po ang bunga nito isa-isa. Dahil pag tinanggal niyo sa dami ng bulaklak at bunga na, wala na kayong nagawa kundi magtanggal ng bunga tsaka ng bulaklak.
Mm. Hahayaan mo lang.
Hayaan nyo lang siya. Kusa naman niya maalis yan.
Yung mga ganito.
O, ito, kuha lang po yan. Pag halimbawa siya, marami kang maataking ganito, yung spray lang po yun, kagaya nung sinabi ko po sa inyo.
Uh,
Hmm. Yeah, okay lang naman yan pagka ganyan lang na makakote.
ang karaniwang spray ko dyan, isang kutsarang Brudan, kalahating
Oo. Mm, kuha po yun. Uh, kalahating ligo ng sardinas po natin ng Brudan tsaka po ng Lanette.
at tigkalahati.
Uh, isang, isang kutsara ng Lanette tsaka kalahating ligo ng sardinas.
Okay. Babalik ko ba?
Ah, yun ang kuha niya. Ah, ito, ito, kuha na ito. Kalamansi. Basta po yung tumubo sa laos ng dugtungan. Tapos, ang pagtatanim natin, sir, ganito, baka po makakalimutan natin. Ito. Hanggang dito yung itatabo natin. Huwag niyo po isasagad dito. Lalo rin sa may dugtungan. Hindi lalaki kalamansi natin. Kusal lang po yung pinakakuha niya.
Kung ano yung natural na lupa.
Oo, yun. Hanggang doon lang ang tabo natin. Kasi baka mamaya masobra kayo ng lalim, tapos nasobrahan po tayo ng, ng pagtatanim, eh mabobonsai po kalamansi natin.
Hmm,
Para meron siyang oxygen. Yun. Basta huwag niyo kakalimutan, pagtatanim, aalisin niyo yung plastic. Pero kasi nangyayari sa amin, hindi tinanggal ang plastic. Tatlong taon na yung kalamansi hindi na lumaki.
hindi lumaki. Naipit.
Oo, ang nangyari, ba't kaya, ba't ikaw sa iyo? Sabi sa tatay ko, ba't ikaw sa iyo? Kalalaki na yung kalamansi, umaani ka na. Bakit ikay sa iyo? Maliit pa ikaw sa akin eh.
Eh, tinanong niya, paano ba itatanim niyo? Tinanggal niyo ba yung plastic? Yun lang. Hindi na natanggal yung plastic.
Eh, kung may butas, yung dun lang siya magpupumilit lumabas, eh, pero hindi mahihirapan yung yung ugat.
Oo, wala eh. Mahirapan siya kasi yung ugat niya nandun sa gilid.
Mm.
Kaya ang mangyayari doon, nakakulubong lang yung kanyang kuwan, ugat. Kaya pinaka-the best yan. Ang pagtatanggal po naman ng plastic dito. Ito yung pinakakuha. Pupunutin niyo po ito. Tapos, sapuhin niyo po yung ilalim. Ingatan lang po ninyo huwag mabasag yung lupa. Para nun, hindi masaktan po yung ugat ng kalamansi. Kaya ito, pagtatanim natin, huwag niyo munang didiligin po yung punla. Patigasin niyo muna kasi pagka bagong dilig ang punla, lalambot po yung punla natin, yung lupa.
Mm.
Kaya kailangan medyo matigas-tigas siya para nun, pagtatanim natin, may buo. Kahit nakatanim na, kahit doon nyo na lang siya diligan.
Mm.
Para hindi siya masaktan. Yun ang kwan doon.
Kailangan ano siya, ah
Oho. Buo yung makuha natin. Eh kasi minsan pagka meron sumabog, minsan maglalanta. Uh, minsan pagka na, oh, masasayang naman yan, masisira lalo pag ganyang tag-araw.
Mm, sayang. Masisira, eh. Kailangan hindi halimbawa bukas ko siya itatanim hindi ko na muna siya dili wag ko muna siya diligan ngayon.
Ganito. Oh, huwag mo nang didiligan. Mm, di bale pagkatanim na, tsaka na lang siya diligan. Basta't yung pang, basta't po yung pagtatanim ninyo, dapat basa yun.
Mm.
Oo, kasi pagka yun ay mainit, tapos mainit ang araw, hindi kayo kagad nakapagdilig, mapapaso yung ugat niya.
Mm.
Kaya kailangan basa yung kanyang tatanim o paglalagyan para at least hindi siya masaktan.
Bale
Ilang naman po ang kuha sa kalamansi. Ah, ang dami pong labas pa niya ng bulaklak niya.
Sige madami.
Ah, organic. Okay. Yan. Yun po kuya itataniman ninyo, ano?
Hindi po, nandun.
Ah, nandoon sa kabila.
Nandun.
Mm. Ah, naka-ready naman pala yung lupa na yan, ano? Okay na siya. Ano po yan. Eh, dito po ay magtatanim po ng sa General Tinio ay first time po niya susubukan. Pero siyang iba-ibang mga fruit trees, tsaka po yung mangga.
Gusto niyo puntahan yung ano sir, para mabigyan niyo ako ng
Ah, ah, sige po, puntahan na po natin saglit yung farm. Ah, ilang buwan na yung kwan nyo? Papaya. Sweet lady.
Ah, yung malalaki December yan, eh.
Ah, nakatong December.
Oo, tapos itong maliliit, one month pa lang.
Mm. One month.
One month pa lang kasi yung ano, ah, nagkamali kami.
Yeah. Mm.
Kaya pinalitan namin.
Ah, pinalitan.
Pinalitan namin.
Yung drip irrigation. Ah, ito pala, eh, maluwang naman pala yung tatamnan.
Sabihin ito, nabili na ni Kuya, may mangga na rin.
Opo.
Oo. Ilan na sukat niya?
one point four?
one point four hectares.
Hmm.
Maluwang na rin, ano? Mukhang matagal na itong hindi natataniman.
Oo, ano to eh, sabi ng pastulan.
Oo, kasi una-una yung tubig, ang hirap, ano. Eto, eto, eto. Ah, ito na yung tataniman.
Opo, ayan.
Ah, kailangan dito, medyo bubusugin natin ng tubig yung ating pagtataniman dito.
Dito, tapos doon. Oh,
Para, oo.
ito po, ganyan.
Kasi ito medyo tigang ito ng kuwan, eh, tubig eh.
Oo.
Dahil yung lupa niya para may kuha siya na matigas eh.
Eh, i
Oo, basta't ma-, mabusog siya ng tubig, kahit ikuha nyo siya, ihukay nyo dyan.
hindi na namin siya ihuhukay sa ganito, kakasya pala.
Oo, kakasya pa siya rito.
Kakasya. Tapos dad
Kahit dito, kahit dito nyo pala siya ihukay eh, pwede.
dadagdagan na lang namin siya sa gilid.
Dadagdagan nyo na lang po siya ng lupa. Basta't magkaroon lang kayo na talaga ng pagdidi-, pagdidiligan niya para hindi siya makakagat matuyo, lalo po ngayong kainitan.
Hmm.
Magdadas lang po kayo ng tubig. Ako, nakaporma naman pala yung kuwan niya eh.
Kaya yari ko nga lang.
Uh, wag lang, wag lang masyado pong mataas yung pagkaumbok niya para mabusog naman siya ng tubig ng tag-araw.
Oo.
Tingin ko naman eh,
Eh, dati kasi ito, pagka nag, nagpakawala ng, siyempre, pakawala ng, may pagkakataon na yung tub, yung sa palay, eh, kailangan pakawalan yung tubig eh.
mm-mm. Dito umuuho yung tubig. Mm. Oh. Diyan pumupunta.
Dito.
Ah, diyan pumupunta yung tubig.
Oo, kaya, kaya pinakanalang ko.
Pagka tag-ulan. Ah, eh, tama lang ito.
Pinakanalang ko nandun para may umikot ang tubig.
Oo, ayan, opo, maganda ito. Ayos yan. Paikot. Oo nga, para no na kung dito muna matutuyo.
Mm, paikot. Tapos ito, medyo aararuhin ko pa ng tumaas.
Oo.
Totally, hindi siya pumasok.
Malinis na siya.
Tapos may kanal din ako dyan sa kabila.
Mm.
Lahat ng excess na kung ano man, doon na rin siya.
Mm. Ah, pwede. Okay yan. O, tinaisip niyo yung merong kanal.
Uh, yun nga po yung ano, nung naobserbahan namin noong unang taon.
Kasi importante yan yung kanal. Pagbabahayan kasi ng tubig yan. Mm-hmm.
Yung unang buwan, mga unang buwan namin dito, tag, tag-ulan.
Oo, tas mga basa pa pag uh, kuha na yan, nandiyan ang tubig.
Eh, eh, lahat ng tubig dito pumunta.
Oo. Ayos. Ah, dito, dito naman yung rest house ni Kuya.
Galing dito. Eh, dito yan. Yung takip ko.
Ah, ito yun, tangke.
Dito ko na
Ayun. Okay nga naman. Kasi nga naman pangkuhan siya, pang suporta. Hmm. Ito, kanal din ito eh, ano.
Opo.
Oo, at least walang lusot-lusot ang kuha niya. Kanal.
Pinalibutan ko ng ano, may meron pa doon sa harapan.
Buti kasi dito maraming mga kambing, eh, yung baka, ano.
Hmm.
At least yan, hindi nakakarating na yung baka dyan. Kasi pag nakita ng baka yan, ay susugurin niya dahil nandiyan ang berde. <laughs> Ah.
Oo.
Ano,
Okey, okey naman po yung kwat at least naka-prepare na pala. Tubig na lang po yung kailangan ninyo.
yung tubig na lang. Yung tubig, mayayari ko.
Opo, tsaka po yung paghuhukay.
Hanggang bukas siguro, mayayari ko na yun.
Oo. Sa pagtatanim naman, ah, kahit hindi naman isang araw niyo tanim, unti-unti kung ano yung kaya niyo, basta't lagi po basa lang yung inyong tatanim po na kalamansi. Para hindi siya masaktan.
Pwede ko ba lagyan ng ano?
<coughs> Excuse me.
Yung ipot ng baka. Samahan ko.
Ay, pagka po yung ipot po ng baka, kailangan dapat yung tuyo, yung organic soil na siya. Huwag po yung sariwa, mainit po yung ipot ng baka.
Mm. Mm.
Pwede yung sa kuwan na lang ninyo ilalagay, basta't yung organic.
Mm.
Oo, wag po yung sariwa. Naku, lalo po yung tae ng manok.
Mm.
Huwag niyo po kuha, kailangan bulukin niyo muna po yung kuwan, tae ng manok.